So what's up, guys? We're preparing for the FAMAS Awards tonight. Naka-long gown tayo, naka-hairdo, putok na makeup kasi we're nominated for Best Actor.
Mainit pa rin ang usapan sa social media tungkol sa makasaysayang pagkapanalo ni Vice Ganda bilang Best Actor sa Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, FAMAS Awards 2024 para sa pelikulang And the Breadwinner Is. Sa kanyang muling pagbabalik sa entablado ng It's Showtime noong Sabado ika-23 ng Agosto, hindi napigilan ng aktor-komedyante ang maging emosyonal habang ipinapahayag kung gaano kalalim ang kahulugan ng tropong kanyang natanggap. Sa harap ng madla, idineklara ni Vice Ganda na ang tropeo ay isa sa pinakamalalakas na sagot sa mga pambabatikos na kanyang naranasan kamakailan. "Ang saya-saya ko po, that trophy, that is the biggest clapback," aniya, sabay banggit na hindi siya nakatulog matapos ang gabi ng kanyang pagkapanalo. Ayon sa kanya, ang tropeo ay hindi lamang simpleng pagkilala kundi simbolo ng tamang oras ng Diyos para siya'y panalunin. "Maybe I should have won this award noon pa, pero baka hindi ko kailangan noon. Maybe he made me win because he wanted to redeem me," dagdag ng komedyante. Inamin ni Vice na hindi niya alam agad na binabash siya dahil sa kanyang spin sa sikat na Jet 2 Holiday meme kung saan tinalakay niya ang mga sensitibong isyu gaya ng West Philippine Sea at ang pagkakakulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Dahil nagpahinga siya sa social media at nagpunta ng Singapore, huli na niya nalaman ang nangyayaring pambabatikos. "Okay ako kasi hindi ako nagbabasa, pero alam ko kung anong nangyayari. Sabi ko, Lord, hindi ko naman hawak ang cellphone ng mga tao, sabi ko, Lord, ikaw na bahala sa akin. You control me," pagbabahagi niya. Sa kabila ng kontrobersya, dumating sa kanya ang bagong endorsement at ang prestihiyosong FAMAS Award. "Nanahimik lang ako," wika niya, na ikinatuwa ng kanyang mga taga-suporta. Sa mismong gabi ng parangal, hindi nakalimutan ni Vice Ganda na ialay ang tropeo sa queer community, na matagal nang sumusuporta at nakikiisa sa kanyang laban. Ang kanyang talumpati ay nagsilbing inspirasyon, lalo na sa mga miyembro ng LGBTQ dagdag na patuloy na nakikibaka para sa pantay na representasyon sa industriya ng showbiz. Kilala si Vice Ganda bilang isa sa pinakamalalaking pangalan sa showbiz, mula sa pagiging stand-up comedian, host, recording artist, hanggang sa pagiging box office star. Sa kabila ng mga bashings at kontrobersya, nananatili siyang isa sa pinakamatatag at pinakapinagkakatiwalaang personalidad sa industriya.
Ang kanyang FAMAS Best Actor Award ay hindi lamang tagumpay para sa kanya kundi para rin sa komunidad na kanyang kinakatawan. Sa muli, maraming salamat Kapanalo sa walang sawang suporta sa channel na ito. Kung bago ka pa lang dito ay hinihiling namin na i-subscribe mo na at suportahan ang channel na ito. Sa muli, maraming salamat, God bless po sa iyo at sa iyong pamilya.